Boss, ilang kilo yung nahuli? Boss, ilang kilo?
Baka may dalawa.
2 kilo? Doon? Isang angat? Kaya pala rest back na isa yun. Oh. <laughs> 2 kilo nahuli. Oh, game! Game, game! Game! Okay na yan? Sigurado ka? Oh. Yan na yung huli kagabi. Diyan hinuli yan sa tubigan.
Lala, Dave. Hati mo, Dave.
Kain na tayo, kain na.
Atid mo.
Titikman natin luto na Ekong. Ayan oh. Ayun. Ayun oh, ayun. Ayun. Ayan oh. Ang mabigat, nilagyan na ng ano, ng roborat. Kung alam niyo yung roborat, yung kung tawagin ay patanga. Pero sa amin, roborat ang tawag. Matatrap yung isda dyan. Nilagyan ng taga rito. Tapos ang pinanghuli namin, ang pinanghuli nono sa lakab na balding butas. Ah, naghanap-hanap pa siya. Ah, kain tayo, tara. Break time na. Okay na ba yan?
Lalapag na tayo.
Na.
Ayos na yan.
Nang. Sure bulyam, sarap.
Aba, siyempre.
Isang puno ano. Kain na, kain na, boy. Tay, kain po, tay.
Tayo.
Dito sa gitna. Ayan, oh, no, bana to.
Kain. Ba.
Pechay. Ayan, pechay.
Kain tayo.
Ba't rin si Jimuel?
Na si Jimuel.
Tingnan nga yan.
Sama na oh.
Ano?
Oo. Oh, hindi nagdadala ng kutsara eh.
Ayun nga ang akin.
Nasaan?
Ayun ang ano.
Aba, para turuto.
Oh, wala ulam ni Eddie, oh. Tokwa baboy with andok.
Huwag niyo halukain para hindi nadurog.
Ba? Andok.
Oh, ulam, ulam, ulam.
Ito lang. Gusto mo tatlo. Ay, niya mo, ito yung malaki oh.
Ayun.
Ito ang palasa pa.
Sige.
Sarap. Kaso hindi na makakahuli, nilagyan ng roborat.
Nagalit, nagalit na
Mhm.
Sabaw, sabaw, sabaw. Lagyan natin. Lagyan ba ko kasi?
Eh, ano. Nasa kaya sila?
Ayun, ngayon pa lang yan, oh.
Hop.
Lagyan natin yung kasama.
Ba't may net ngayon dyan?